Hi guys, so dito ako ngayon. So dito ako sa store niya. So ito yung store pala niya, oh. Ito yung eskwelahan, ito yung paaralan. Ito yung kanyang store. Malaki pala. So habang tinitingnan ko, malaki pala yung store niya. Akala ko hindi siya malaki. Malaki pala siya, ma. So ito,
Buksan mo rin tong taas.
First time kong makapunta dito.
Ay, talaga. Ay, oo, kahit Talagang ginagawa siya, wala pa.
Oo. Wala pa. So ngayon, bubuksan na po natin yung ano niya, store. Ayan. So papasok tayo dito. Akala ko maliit, malawak pala siya. Malawak pala. <clears throat> Ah, so ito yung upo, chairs niya.
Oo, hiniram ko to kay Brenda. So, ito yung ano.
So ano yun dyan, ma?
Actually, sige, labas ka. Dali, abangan mo ako.
Sige.
Abangan mo. Labas yung
Alalayan ko sa labas yung bintana. So dito pala. So ito yung, ay. <clears throat> So ito pala siya dito. Ah, hawakan ko. Kaya nga. Ah,
Ayan.
Ito pala siya. Ito yung ano pa ganon.
Oh, lalagyan ko siya ng bakal.
Ang bigat pala. Ang bigat.
Yung tungkuran ba?
Ah, so maganda na pala yung ano mo store dito. Kahit simple yung loob pero babawi tayo sa labas.
Oo. Hindi, ito actually, ito naman talaga yung mga pampaninda lang. Ang gusto ko talaga yung dining area. Kasi yung labas, pwede naman nating ano yan, pwede nating, what we call this, gawin kung ano pa, pwedeng, kasi mag-a-la carte ako eh.
Ay, kasi simula mo lang kasi, di ba? So, medyo ano pa dapat, anuhin mo.
Nag-ano pa tayo, syempre, nangangapa pa kung ano yung mga gusto ng mga tao. Kasi maliban sa a la carte, meron naman tayo mga pwede pang ibang ibenta, kakanin. Syempre, andyan ka naman, magbibenta tayo ng laman. <laughs> Ng isda.
Laman ng isda.
Halika, ay, ito naman yung ano na.
So, magkano lahat na nagastos mo dito, ma?
Malaki-laki na.
Sa opening, sa opening.
Siguro aabot tayo ng 300,000.
Laki na talaga.
Oh, eh.
<laughs> Ha? Malaki na talaga.
Naging OA na editing.
<laughs> Naging OA na. <laughs> So, malaki talaga nagastos mo, di ba?
Oo. So, inunahan ko na si Oyong. Bago pa siya gumawa ng sarili niyang ibang kakaibang caption, ako nang gumawa ng
<laughs> So, ang laki. Magastos talaga siya. So, may CR din siya, wala?
Meron, sarili.
May CR din siya. Sariling CR ba to?
Yes.
Ah, may sariling CR pala si Momshie G dito. Naka-ano siya. So, mga guests, walang mga CR sa mga guests, ganon.
Ah, yan din. Diyan na rin sila pwede mag-CR.
Yung kumakain dito. May marami ba kumakain dito?
Yes.
So, apat yung mesa mo ay lima.
Anim yan.
Ah, anim.
Iba. Ayan o. Ito yung ref naman.
This is for Mia.
Ah, yan kay Mia, yung ref ni Mia.
So,
Buksan mo muna. Ah, yan yung ref ni Mia.
Oh, di ba? Puro yelo.
Puro yelo.
<laughs> Mga ibang stocks. Ngayon, namili na sila sa palengke kasi hapon, so medyo mura-mura. Tapos ito yung
So kung sakali ma, maghanap ka talaga ng ano, ito pa yung mga laman niyang ref. So hindi mo ba naisipan na maghanap ka ng ano, mag-i-stay talaga dito?
Meron naman. Actually, nag-ano na ako, nag-post na ako na, ano ba?
Na?
Nag-post na, ay, against the light pala. Ayan, nag-post na ako ng looking for in-house.
Dito.
Slash jowa.
So kung saan sila matutulog?
<laughs> Ah, dyan sa ano.
Saan sila matutulog kung sakali? Ah, dito.
Oo, pwede naman dyan. Kasi hindi naman ano dyan. Meron akong kama na king size.
Ah, saan ito?
Oh, king size yan.
<laughs> King. Ito pala yung king size niya.
No, actually, pwede yan dito. Oo.
Ay, oo, sa bagay, pwede.
Kasi hindi pa siya naayos yung ibang gamit. Ayan. So, dito namin nilalagay yung mga baso. Ayan. Yung kutsara, ni-sterilize namin yung kanin dito yan. Tapos dyan naman nakalatag yung mga ulam.
So kung magdi-display ka, ilang ulam ba ang nilalatag mo dito?
Ako kasi gusto ko parang minimum of 8.
8 talaga, every day. Nauubos naman.
Oo, naubos pa rin. Meron pa rin naman natitira. Hindi naman yun ano eh, hindi naman, what do you call this? Hindi naman bago yun sa mga karinderya, di ba? Meron pa rin natitira. Unless talaga, as in maraming
So wala ka in fairness, ang nakaganda sa iyo is paglabas ng mga estudyante, agad nakikita ang paninda mo. So swerte ka, alam mo nagaganda na ako dito pero kakasimula mo lang kasi kaya Nangangapa ka pa lang.
Nangangapa.
'Di ba?
Tsaka hindi pa namin alam yung technique ng ganito, yung pagbubukas, pagsasara.
So bakit mo naisipan mo mag-business ng ganito?
Kasi puro tayo palabas, yung pera. Alam mo yun, yung parang hindi naman din laging meron tayo sa vlogging, no? Especially sa racket, hindi ko rin alam kung hanggang kailan ako gugustuhin ng mga tao sa pagpe-perform ko. No? But yun, at least ito, makadagdag kahit pabarya-barya, meron ka.
Kahit ano, pabarya-barya.
Saka ano na rin, at least pag may pagkakaabalahan, ganun.
Ah, so ngayon naghanap ka talaga ng mag-i-stay talaga dito para kikita ka talaga ng bonggang-bongga.
Correct. Eh dito, yung ito natin siya sa kitchen.
So dito tayo sa kitchen, guys.
So medyo ano pa, medyo, ayan, kasi nga, since wala pang tao na iiwan, eh yung upuan, nakaganyan pa lang siya. Pero kung may tao naman na dyan, kahit nasa labas. At saka kung may gate na, kasi papalagyan ko yan ng gate. Pag may gate na, so yung upuan, kahit hindi na siya ipapasok dito.
Ah, magkano bili mo niyan, yung rice cooker?
Kay Mama Sita!
Ay, kay Mama Sita yan. Ang laki, no?
Yes. Meron niya sa akin.
So yun nakakaganda sa'yo kasi kahit kasi mula mo pa lang, pero Andun na yung ano, excite mo magtinda araw-araw, no?
Yes, totoo. Hindi, tsaka ito, isa talaga to sa mga gusto kong gawin noon pa.
Noon pa.
Oo. Kahit sa Manila, ganito, ito yung gusto ko pong gawin talaga. Magbukas ako sa malapit sa school. Ayan. So, ayan, ang inaano namin, yan, nag-ano kami ng marami agad na sibuyas. Mamaya, sabi ko kasi huwag na ilagay, ako mag-aayos kasi maghiwa pa ako ngayon ng mga bawang, para bukas ng umaga, gisa na lang ng gisa. Ayan. So, our lababo, dito yung lutuan. Ayan. This is the lutuan.
So ano mga customer mo, mga teacher, mga estudyante lahat?
Ah, halo. Kahit ibang mga kapitbahay din.
Pumupunta talaga dito.
Oo, bumibili din. Mga estudyante, mga teacher.
Bumibili.
Marami rin kanina, may mga bagong mukha ng mga teacher and students na bumibili.
Maganda yung ano dito mo, oh. A la carte talaga mo. Dito talaga mag a la carte, oh.
Diyan mag-a-la carte na.
Or dito sa gilid.
Dito sa gilid actually, para dito na yung pwesto ng uling niya. Para yung uling niya, dito yung ihaw. Para yung usok hindi
Hindi napapasok doon.
So, mabilis na maaamoy.
So ngayon kasi wala ka pang lalaki. So baka mga next ano, may lalaki ka na. May mga makilala ka na diyan.
200 na sila.
<laughs> Yung mga lalaki mo.
Kaya siya, medyo ano pa kasi plano ko dyan, yan, yung dito sa panig. Kasi kami ng mga halaman na nakasabit ba?
Ngayon kasi hindi ka pa kasi ano kasi nga wala ka pang tao, wala pang nagbabantay talaga, wala pang nagmamanage.
Ito, palagyan ko to ng gate. Actually, may plano akong gate. Gusto ko sanang kunin yun.
Kunin mo yung gate na yun.
Gate ng school.
<laughs> Gate ng eskwelahan. <laughs> Hindi mo mananakaw yan.
<laughs> Tapos magugulat.
Magugulat ka.
Tapos ano, magugulat ka kinabukasan dito pumapasok.
Dito nakalagay ang gate. Dito na pumasok ng gate. Ah, bakit ang gate? Bakit karinderya?
<laughs> Ano dito yung school natin? Nandito yung gate.
Saan yung paninda mong ano, yung magninda ka ng mga ano, yung binili 50 pieces na ano?
Na kay Maring Charen.
Ah, siya nagbibenta nun?
Sa kanya ka binigay para at least, oh.
Ayos, may pagkikitaan na din.
Correct.
Except sa ano, pagkikita.
Ito kasi, dito pala sa labas, pag umaga, dito ko nilalagay yung mga baso, yung inuman, yung tubig, yung mga toyo suka dito, Kutsara, tinidor, para nandito sila, sila na magsusuka.
Ah, dyan.
<clears throat> Maganda, maganda din magtapsilugan ka dito, di ba, Gaga?
Saka maganda rito, ayan oh. Meron kang makukuha pampuhunan kinabukasan, pantinda.
Yung manok na yan.
Makukuha natin. Pag nandito na yan, atin na yan.
Siyempre, ganun. Oh, naka, na, lumipad tuloy. Wala kang malulutong tinolang manok mamaya.
Native pa naman.
Native pa naman.
<laughs> So, ayan. Ayan yung bahay nila Jana.
Ah, saan? Ito? Ay, kapitbahay lang. Nandyan si Jana. Kapitbahay lang pala kayo. Pag no eh. Kapitbahay lang pala kayo.
Yan. So, hindi ko pa natatakpan, hindi pa na. May mga iba pa rin mga, ito kasi, dadagdagan pa to. Kasi medyo alanganin pag nakatayo na sila dito. So, pag ganun, baka matapilok.
Dagdagdagan mo pa yan.
Oo, mga hanggang dyan. No, alanganin daw kasi eh. Saan ka nagkuha ng kangkong?
Doon sa, ano, sa baba, sa ilog.
Hindi ko pa napupunta yun, pero one time, bibisitahin ko yung ilog na yun. Mukhang marami.
Diyan na sa ilog, oh.
Oo, mukhang marami nga daw naliligo.
So, ayan ang mga mamshi, ah. Ang ganda talaga ng ano, store ni Mamshi G.
Yes. So, sa lahat, pwede kayong kumain. Bawal kayong umutang.
<laughs> Ah, so pwede rin ano, kahit wala kayong ulam, pwede rin magluluto din ng silugan.
Pwede naman.
Di ba?
Pwede kasi mag-i-stock ako ng chicken, ng pork, yun, mga tocino, hotdog. So, pwede silang order.
So, ayan ang mga mamshi, good luck sa iyong bagong negosyo, ma. So, sana magbo-boom ka pa talaga ng bonggang-bongga para yayaman ka na.
Thank you din sa 5 kilong isda na ibibigay mo.
<laughs> Ayan.
Courtesy of Tatay. Tay, salamat, Tay.
Oo.
Sa iyong support, napakabait ng anak mo, biruin mo, dalawang araw yung tatay mo sa dagat, tapos ibibigay mo lang sa akin yung isda.
<laughs> Hindi, hindi dalawang araw. 5 araw yun. Kaya yung iba na ano na, nasisira na. <laughs> Dahil sa 5 araw, nasisira na yung iba.
Thank you so much. Ayan. Actually, hintay nga kita, baka gusto mong mag, ano, magbuhos dito ba?
Magbuhos. <laughs> Ayan, good luck.
10 minutes na.